Paano nga ba na ang pinakamahinang E-rank hunter katulad ni Jinwoo ay napili ng system para maging player? Ano nga ba ang mga katangian na meron siya? Sa nakaraan nga nating video ay makikita natin na sabay-sabay naggalawan ng mga rebulto patungo sa kanila. At habang lumalapit sa kanila mga rebulto ay makikita nga natin itong mga asul na apoy na isa-isa namang nawawala. Ang mga hunter naman na kasama ni Jinwoo ay takang-taka at nagtatanong kung ano ang gagawin habang nakapalibot sila sa altar. Unti-unti na nga lumalapit ang mga rebulto sa ating mga kasamang hunter na may mapansin naman si Jinwoo nang tingnan niya ang isa sa mga ito. Bigla na lamang itong huminto kaya sinabihan ni Jinwoo ang kasamang si Jure na huwag ipikit ang mga mata nito kahit pa ito'y nanginginig na sa takot. Sinabi pa nito sa dalaga na mga patakaran dito ay katulad sa mga games na kanilang nilalaro kung sila'y mga bata pa. Ang mga ito raw ay unti-unting lalapit kapag inalis mo ang tingin sa kanila. Kaya't huwag na huwag mo itong gagawin. Habang ito namang si Mister Kim ay nakatingin at nakikinig sa sinasabi ni Jinwoo. Isa-isa na ngang nagdalaw itong mga kulay asul na apoy habang makikita naman natin itong isang kasamang babae nila Jinwoo na biglang pumikit na lamang kung kaya naman nagsimula na namang humakbang ang mga rebulto. Dahilan para mas lalong matakot itong babae at magsisigaw na lamang. Kasabay naman yan ay nagsimula na rin itong tumakbo. Tumakbo ito papalabas sa altar kaya naman nagdaw ang isa sa mga kulay pulang apoy na nakapalibot dito. Matapos niyan ay makikita natin gumalaw ng kaunti itong pintuan habang ang babae naman ay patuloy sa pagtakbo ng mabilis na sinusubukang makalabas sa dungeon. Nagulat naman itong si Mister Kim at nagtaka kung paano daw ba nagawa ng babae na makalabas sa pintuan ng dungeon. Tinanong pa nga nito si Jinwoo kung posible daw ba ang nangyari na nagawa nitong makalabas ng buhay. Ngunit nagtaka rin itong ating bidang si Jinwoo kung posible daw ba talaga ang nangyari. Habang iniisip naman ito na ang mga kulay asul na apoy ay unti-unting nawawala sa paglipas ng oras. At ang mga kulay pulang apoy naman ay tumutugma sa bilang ng tao na nakapaligid sa loob ng altar. Ang unang commandment ay tungkol sa pagsamba. Ang pangalawa naman ay tungkol sa pagpapapuri. Ang mga sagot sa problemang ito ay hindi katulad ng mga sagot sa bugtong ng Sphinx. Ang pintuang nakabukas ay isang patibong lamang. Ito ay nagbibigay sa atin ng maling pag-asa. Ang pintuan ay bumukas matapos sumindi lahat ng pulang apoy. At sa oras na mabawasan ang ningas ng mga apoy na ito, ay sasara rin naman ng kaunti ang pintuan. At ito ay nangangahulugan lamang na ang pintuan ay tuluyang magsasara sa oras na ang lahat ng ningas ng pulang apoy ay mawala na.
Paano mo nga ba patutunayan ang iyong pananampalataya? Sa harap ng matinding takot at panganib tulad ng mga rebulto. Sa isang matamis na tukso patungo sa bukas na pintuan para takasan ng lahat ng panganib. At sa mga pagkakataong iyang masusubok ang aming pananampalataya. Pananampalataya sa Panginoon ng dungeon na ito na siyang ikatlong utos ng Cartenon Temple. Habang iniisip ni Jinwoo ang lahat ng yan ay bigla na lamang nagsalita itong lalaki na nakaalalay sa kanya. Pasensya na, sa tingin ko ay hindi ko na kaya ang lahat ng ito, ang sabi pa ng hunter. Sabay bitaw kay Jinwoo na makikita naman natin na biglang lumagapak sa sahig. Sinubukan pa itong pigilan ng binata ngunit nagdire-diretso lamang ang lalaki hanggang sa tuluyan na itong makalabas sa pintuan. Ito naman ay labis na ikinagulat nitong si Mister Kim at Juhi. Kaya naman itong si Jinwoo ay bigla nang sumigaw ng malakas. Sinabi pa nitong wala nang sinuman ang maaari pang umalis. Kung patuloy tayong gagawa ng blind spot para sa kanila ay mamamatay tayong lahat. Tinanong pa siya ni Mister Song kung ano daw ang nangyayari. Kailangan daw ipaliwanag ni Jinwoo sa kanila ang lahat. Sumagot naman ang binata na kailangan niyo lamang tingnan ng mga rebulto at manatili sa inyong posisyon hanggang sa mga asul na apoy ay mawala. Ang mga apoy na yan ay nagsisilbing timer at sa oras na mauubos yan ay makakalabas tayong lahat ng buhay. Nagsalita na nga rin itong si Mister Kim at sinabi kay Jinwoo na ang iyong sinasabi ay maaaring totoo, ngunit malaki rin ang posibilidad na magsara ang pinto sa oras na maubos ang mga asul na apoy. Muli pa nitong tinanong si Jinwoo kung sigurado daw ba ito sa ganoong bagay. Ngunit iyan ay hindi na nga nagawang sagutin ng binata kaya naman muling nagsalita itong si Mister Kim at sinabi kay Jinwoo na sa totoo lang ay di ko akalain ng katulad mong mahinang hunter ay malaki ang gagampanang role sa gagawin nating raid. Masyado kitang minaliit at hindi ako umasa sa'yo kahit nakabilang ka sa aming grupo. Marami ang namatay nang pumasok sa dungeon na ito. Ngunit ang iba ay nakaligtas ng dahil sa'yo. Nagawa mong sagutin ang lahat ng palaisipan at dahil dyan ay nanatili akong buhay. At yan ang kinagpapasalamat ko sa iyo. Sasagot na nga sana itong si Jinwoo ngunit nagulat siya nang makitang binitawan nitong si Mister Kim ang kanyang espada at umiiyak na nagwikang. Ako'y may pamilya rin. At ayoko pang mamatay sa lugar na to. Ayoko talagang mamatay. Sabay hakbang papalayo sa altar. At sa ginawang yan ni Mister Kim ay muli na namang nabawasan ng pulang apoy. Sinubukan pa siyang pigilan ng ating bida ngunit huli na ang lahat dahil nakita na lamang niya itong napapalabas sa pintuan. Makikita naman natin na galit na galit na nga itong si Jinwoo sapagkat ang ginawang pagtakas daw ni Mister Kim ay maaaring maging dahilan para ikamatay nilang lahat. At ito nga rin ang naging dahilan para muling sumara ng kaunti ang pintuan ng dungeon. Nagsalita naman si Mister Song nang mapansin nito na kaunti na lamang ang puwang ng pintuan. Sinabi pa nito na ngayon kahit huli na ang lahat ay naiintindihan na niya ang mga patakaran. Sinabi rin nito kay Jinwoo at kay Juhi na kailangan na nilang umalis. Ang pintuan ay hindi tuluyang sasara kung may isang maiiwan, hindi ba?
Kayo ay mga bata pa at mayroon pang mas mahabang buhay kaysa sa akin. Kaya't nararapat na lamang kayo ang lumabas. Inutusan pa nga niya si Joey na tulungan at alalayan itong si Jinwoo para lumabas na agad namang sinang-ayunan ng dalaga. Ngunit nang subukan na nitong tumayo ay agad naman itong napaluhod at makikita nga natin na nanginginig ang mga tuhod nito. Tinanong pa nga nito ang kanyang sarili kung ano daw ba ang nangyayari. At sinabi kay na Jinwoo at Mister Song na hindi daw niya maigalaw ang kanyang mga paa. Sinabi naman nitong si Mister Song na mukhang nagamit na nga ni Joey ang lahat ng kanyang mana nang subukan itong gamutin si Jinwoo. Dahil nga dyan ay nakapagdesisyon na nga itong si Jinwoo na si Mister Song at Juhi na lamang ang lalabas. Nakipagtalo naman itong si Mister Song dahil ang nais nga nito ay siya ang maiiwan sa loob ng dungeon. Na agad namang sinagot ni Jinwoo na kung sino daw ba ang tutulong kay Joey para makalabas gayong parehas silang hindi makalakad. Sinabi pa nitong wala ng oras para makipagtalo, kailangan na silang umalis. Ngunit ito ay tinanggihan ng dalaga at nakiusap na lamang na manatili sa tabi ni Jinwoo. Sinabi naman ni Jinwoo na di ba't nangako siya sa dalaga na ililibre niya ito ng pagkain. Kaya tinabot nito sa dalaga ang kanyang nakuhang essence stone para ibili ng pagkain. At kung siya daw ay makakalabas pa sa dungeon ng buhay ay kukunin niya rito sa dalaga ang sukli. Nagalit naman itong si Joey at bakit daw ba nakukuha pa ni Jinwoo magbiro sa ganitong oras? Nang bigla na lamang may tumamang karate chop sa batok nito dahilan para mawala nito ng malay. Agad namang humingi ng paumanhin itong si Mister Song at sinabing walang oras ang dapat nilang sayangin. Sinabi naman ni Jinwoo na pinapaubaya na nito sa kanyang mga kamay ang kalagayan ng dalaga. Nang makitang naglakad ng papalayo ang dalawa ay mukhang nakaramdam ng ginhawa itong ating bida. Nang mapagtanto nito na siya na lamang ang tanging mamamatay sa loob ng dungeon. Nakapagbiro pa ito at sinabing kung alam lang daw ba niya na ganito ang mangyayari ay sana'y marami na siyang kinuhang insurance. Napansin naman nito ang espada ni Mister Kim sa sahig kaya agad niya itong dinampot at sinabing, "Wala na akong takas kaya't isasama ko kahit isa man lamang sa inyo." Makikita na nga natin na unti-unting lumalapit itong mga rebulto kay Jinwoo habang ang binata naman ay naghahanda para sa isang pagsalakay. Nagsimula na nga sa pag-atake itong isang rebulto at makikita natin na sinaksak nito ng sibad si Jinwoo sa kanyang tagiliran. Makikita pa nga natin ang pagsuka ng dugo ng ating bida habang ito naman ay hinagis ng rebulto sa ere gamit ang sibat na nakatarak sa kanyang katawan. At sa kanyang pagbagsak ay dumiretso naman ito sa gitna ng altar kung saan makikita natin ang walang tigil na pag-agos ng mga dugo nito. Habang nakahiga sa gitna ng altar ay napagtanto nito at paulit-ulit na sinabi sa sarili na ayaw pa niyang mamatay. Muling bumalik sa alaala nito ang galit kay Mister Kim nang iwanan sila nito sa loob ng dungeon. Ginamit lang daw siya nito para makatakas sa isang tiyak na kamatayan. Tulad niya ay may pamilya rin itong si Jinwoo at ayaw nitong masawi sa ganitong paraan. Sinabi pa nito sa kanyang sarili na isa siyang hipokrito at hindi talaga niya gustong mamatay ng nag-iisa.
Ayaw nitong matapos ang lahat ng ganon-ganon na lamang, kaya humingi ito ng isa pang pagkakataon. Pagkakataon para dugtungan pa ang kanyang buhay. Ngunit kasabay nito ay makikita naman natin itong rebulto na naghahanda na sa kanyang pagsalakay. At nang akma na nga aatake itong rebulto ay bigla na lamang tumigil ang buong paligid at may lumabas na isang notification. Notification na nagsasaad na nagawa na raw ng ating bida ang lahat ng requirements para sa isang secret quest, ang Courage of the Weak. Laking pagtataka naman ng ating bida kung ano raw ba ang quest na yun at ano raw ba ang mga requirements nito. Nagtaka rin ito kung saan daw nanggagaling ang boses na nagsasalita. Muli na namang naglabas ng notification at sinabing, "You now qualify to become a player. Do you accept? You don't have much time left. If you decline, your heart will stop beating in zero point zero two seconds. Do you accept?" Marami ang tanong na bumabagabag sa isip ni Jinwoo. Isa na rito ay kung hindi daw ba siya mamamatay kung papayag siya na maging isang player. Upang iligtas ang kanyang sariling buhay ay nakapagdesisyon ang ating bida at pinanggap ang alok ng system para maging isang player. Matapos niyan ay isang notification na naman ang lumabas at sinabing, "Congratulations, you have now become a player." Kasabay naman yan ay makikita natin na unti-unting nagliwanag ang katawan nitong si Jinwoo hanggang sa tuluyan na nga itong maglaho. Diyan nga po nagtatapos ang chapter nine at chapter ten ng manga series na Solo Leveling. Kaya't mag-follow, like and subscribe na kayo sa ating channel para updated kayo sa mga susunod pa nating video. Maaari rin kayong mag-iwan ng komento para sa inyong request o di kaya may nais kayong idagdag o itama sa bawat detalye ng ating kwento.